Continue tayo sa ating travel mga amigo at syempre andito na nga tayo sa Balocawe, Dimasalang at syempre papunta naman tayo sa Miaga. Ayan oh. At ito na nga mga ludi ang mga kaganapan dito at makulimlim pa rin yung panahon. Ayan oh, at kung taga rito ka at kung makita mo ang bahay mo, mag-comment ka naman amigo para naman makilala ka namin. At shoutout shoutout na lang ano, sa aton mga kapwa Masbateño dyan. At syempre kung gusto mo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate mga Lodi, kasi andito na naman si Dudski Motovlog, gumagala na naman mga amigo. Ayan, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At mga amigo, shoutout muna. Shoutout sa aton mga newest followers. Ayan, mega mega shoutout kasi umaga pa nag-update agad sa atin si Lolo M. Ayan, si Idol M. Ito, siya shoutout ni Lovely. Paki-shoutout mo naman, Miss Lovely, yung ating mga followers.
Okay, shout out naman kay Nia Sinadhan, Jessa Ching, Jana Vine Baksinila, Sigorio, Bing Gubat, Romnick Monterde, Amethyst Lynn May, Armola Tingkang Mayan, Chomari Villarico Benitez, Hazel Villarmino Fernandez, Norma Tagat Rang Agweng, Aizelia Miranda Espinosa, Mary Chris Pilago, Tukar, Lara Gumapit, Jilin Kabilida Aino, Enday Milods Vlog, May Angela Laurente, Jay Yans, Loila Budlao Labita, Tiger Leo, Casey Jen Sakal, Jennifer Marie Castro, Rayos, Istonato Oknarp, Ewil Nunes, Stephanie Alba, Alvino Lumakang, Angeli Celeste Ejercito, May Sumalpong Movera.
Ayan, mega mega shoutout sa aton mga supporters ano. Ayan, thank you Miss Lovely sa pa-shoutout dyan at syempre shoutout din kay Nine Just Moto, kay Angelo Labastida, Louis Labastida at syempre kay Miguel Grotas ano. Ayan. Mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo at kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dyan para sa next vlog, i-shoutout kita. Dito na nga mga amigo. Yan. Di ko alam kung part na to ng Miaga, Barangay Miaga, no? Dito naman tayo gagala. Dahil sabi ko nga sa inyo, papunta tayo ng Masbate City. Lahat ng madadaanan natin, iba-vlog natin yan mga amigo. At syempre, eto na nga, magtatanong muna tayo. Tayo na, barangay datay. Miaga ini di. Ini di.
Ah, part sa Miaga gihapon. Ah, sitio na yana. Ah, thank you. Miaga, Barangay Miaga. So, salamat kay tatay, ano, sa magandang kasagutan niya. At yung pala, mga lodi, yung papasok doon, Sitio Miaga din yon. Sakop pa rin ng Miaga. At syempre, andito nga tayo sa Brgy Miaga. Shoutout na lang sa mga taga Barangay Miaga. At nga pala, shoutout nga pala sa amigo ko, ano, ang close friend ko, si Carlo Bulacos. Yan, FPJ ng Masbate. Kamusta, kamusta, idol? Yan, ingat ka kung saan ka man naroon. Ayan. So, eto mga lodi, kung gusto nyo pala masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel, at mga lakad ni Dodzkie Motovlog, kasi andito na naman tayo. Mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. At syempre, hindi lang travel yung mga ginagawa ni DodzkieMotovlog, mga idol. Gumagawa rin tayo ng mga nakakatawang video, mga ano, mga lodi. At syempre, nakaka-ano din, iwas stress, no? Kung ikaw ay nalulungkot at nalulumbay, yan, pwede nyo panoodin yung mga kalokohan namin ni Lovely na ginagawa. Ayan, shoutout nga pala din kay ano, kay Wendell Ligaspi at sa Team Uyog. Yan, mega mega shoutout, pa-support na lang. At syempre, shoutout din kay Mylene Muñoz. Sa mga naghahanap pala ng gown dyan, pwede nyo kontakin to si Mylene Muñoz, mga idol. So pagdating dito, mga amigo, ha, medyo madalang na yung mga kabahayan, ano? Ayan, kita nyo naman. At syempre, pagdating din dito, dahan-dahan lang tayo, mga amigo, kasi kurbada ito, ano? Yan, kasi maraming nadidisgrasya din dito kasi mga kaskasero magpatakbo. So tayo, mga amigo, takbong gwapo lang, ano? Para iwas disgrasya. At pagdating dito din, ano na, marami nang kabahayan dito, mga amigo. Ayan, at kung nakita mo yung bahay mo, kapitbahay mo, i-comment mo naman dyan, amigo, kasi wala naman bayad dyan. At huwag nyo kalimutan na i-share yung ating mga video, mga amigo, kasi para makita naman ng ating mga kababayan na nasa malayo yung kanilang bayan kung saan sila isinilang. Yeah, kita nyo naman. At syempre, andito yung simbahan nyo, mga amigo. Yan, shoutout na lang sa mga nagsisimba dyan. <laughs> At siyempre sa unahan nito, mga amigo, dito mo na makikita yung elementary ng ano, Barangay Miaga, no? Kung nag-aral ka man at nagtapos dito, yan, shout out na lang sa iyo. At syempre sa ating mga gwapo at maestra na mga teacher, mega mega shout out na lang, mga ma'am at sir. So mga amigo, parang medyo mahaba na yung ating tinatakbo. Hanggang dito na lang siguro yung ating video.
At kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat, pero laos na. Bye-bye, mga amigo!